Sinasabi sa salita ng Diyos na kay Yahweh ay pareho ang mayaman at mahirap sapagkat siya ang may lalang sa kanilang lahat. Subalit nakalulungkot na hindi ito ang umiiral sa mundo, kundi diskriminasyon. Dito sa ating bansa, kung mayroong dumaranas ng matinding diskriminasyon, ito ay ang ating mga kababayang katutubong Aeta. Dito sa Sitio Dam sa Castillejo, Zambales, matatagpuan ang isang komunidad ng mga Aeta. Bakas sa kanila ang kahirapan na dinaranas sa buhay. Si Bona ay isang souvenir crafts maker na may dalawang anak. Isa siya sa mga beneficiaries ng livelihood project ng Operation Blessing.
Sa pagtitinda po namin sa souvenir, tag-araw lang po kami kumikita. Pag tag-ulan naman po, hindi na. Ang hirap po ng buhay pag ganito ang umuulan.
Sa pakikipagtulungan ng Operation Blessing at Orphans Promise sa Gintong Aral, nabigyan ng livelihood skills and business management training ang mga kababayan nating Aeta, kabilang si Bona.
Gintong Aral will be helping much on the operation at sa kanyang implementation ng program, lalong-lalo sa organizing ng bawat pamilya nandito na kinikater natin ngayon.
Iba't ibang skills ang tinuturo ng Gintong Aral depende sa kakayahan at interes ng beneficiaries. Kasama dito ang food processing, food farming at crafts making.
Nakita namin na pursigido sila, pursigido ang mga parents na to na umangat pa yung kanilang kabuhayan. At pangarap nga nila, napakasimple eh. Gusto lang nila, napakasimple na makapag-graduate ang kanilang mga anak. Pangalawa ay kahit papaano ay umangat ang kanilang buhay at nagpupursige sila doon. Masipag ang mga Aetas. Ang kailangan lang nila ay ang mga tao na pwedeng umalalay sa kanila.
Yung dati, yung kinikita namin, yun na lang yun eh. Masaya na po kami sa kumikita kami ng malaki na ibibili na namin ng pangangailangan namin. Masaya na po kami. May natutunan po kami doon kasi po, hindi lang po pala basta ganun yung pagnenegosyo. 10 years na ako nagaganito, ba't parang hindi pa lumalago? Mayroon po palang mga process yung pagbibusiness.
Ang livelihood training ay isang bahagi lamang ng Bless a Child program ng Operation Blessing at Orphans Promise. Sa Bless a Child program, tinutulungan nating maibsan ang malnutrisyon ng mga bata sa pamamagitan ng regular na feeding program at health checkups. Upang magpatuloy ang pagbuti ng kalusugan ng mga bata, tinutulungan din ng Operation Blessing ang mga magulang ng iba't ibang livelihood projects para pandagdag sa kanilang kabuhayan at bumuti ang kanilang estado sa buhay.
Papasalamat ako dahil napakalayo namin, dinadayo niyo pa rin kami para tulungan. Kaya si Lord na po yung bahalang magbalik sa inyo ng siksik, liglig at umaapaw na biyaya.